Hello mga guys, for today's video, andito tayo sa ating panibagong vlog. Yan po. Bibili po tayo ng yelo. Yan. May mga bata po sa daanan, mga guys. Ayan po sila, oh. Ang kukulit po. Yan, mga guys. Bibili po tayo ng yelo, mga guys. Ayan. Okay po, mga guys. Andito na po tayo sa tindahan. Tao po. Isang yelo.
Tsaka yelo, Chloe.
Oh, please ka pala.
Yelo, Rom, isa.
Please. Please. Ay, please.
Ito po, oh.
Nakasali na ako.
Ayan po, may mga kukulit po mga kaibigan natin. Yan, mga guys. Yan po, mga guys, mga kaibigan po natin yan. Uwi na po tayo, mga guys. Ayan po yung mga kaibigan natin. Uwi na po ako, bibili po ako ng ano. Bumili na po akong yelo. Ayan. Ito po, mga guys, bumili na po akong yelo. Kasi po, ano, inutusan ako ni misis. Ayan, may naglilinis dito, mga guys. Ayan po, oh. Nakakahiya po sa naglilinis. Yan po ang motor ko. Busy kasi kami. Alam mo naman, lagi kong di inaalagaan si misis, kaya di ko talaga maasikaso. Ito po sa amin. <clears throat> Pababa na tayo, mga guys. Uy, may mga sisiw po, mga guys, no? Ayan, no? Pero hindi yan sa akin, mga guys. Yung sa akin po, dalawa lang yun nakakulong.
Ayan po yung sa akin, mga guys. Ayan po. Ayan. Madilim, mga guys, madilim. Pero ito rin yelo ko, mga guys. Kumain yata si Mrs. Gusto niya ipasarado yung pinto. Ayan po siya, mga guys. Ayan. Ganito ang buhay namin, mga guys, pag Linggo. Ayan. Hindi na natiis, mga guys. Nagutom yata siya. Ayan, oh. Tapos sabay nood pa ng Raffy Tulfo in Action. O, di ba, mga guys? Ganun kalupit si Mrs. Ah, mga guys, bye-bye muna. Kakain muna ako. Kain muna ako, mga guys. Bye-bye. Paalam.